Nananatiling bihag ng Iran ang 18 Pilipinong crew ng sinalakay nilang oil tanker. Habang sa New Zealand, mag-iisang buwan nang walang trabaho ang mga OFW na apektado ng isang na-bankrupt na kumpanya. Magbabalita si Reiniel Pawid.
Yung sabi lang nila,
Isang construction worker na si Jeff sa nasa 500 overseas Filipino worker na nawala ng trabaho sa New Zealand.
nung December 20, yun daw yung ganyan, December 20, huwag kayong pumasok, tapos kung 3 days.
Kwento niya, maayos ang pasahod ng kanilang kumpanyang Ele Group of Companies. Pero noong December 20, 2023, ang akala'y Christmas gift announcement, deklarasyon na pala ng bankruptcy ng kumpanya.
Diretso lang po sila nag-via Zoom, tapos declare kaagad ng December 20, hindi na kami papasok kasi effective daw yung wala na kaming trabaho.
Kasama ni Jeff ang kanyang misis sa New Zealand pero kulang din ang kinikita nito bilang fast food staff. May dalawa pa naman silang nag-aaral na anak sa Pinas. Kaya malaking pasasalamat nila sa Filipino community sa New Zealand na nagbibigay sa kanila ng food packs. Sabi rin ni Foreign Affairs Undersecretary Ed De Vega, may ibang kumpanya nang kinakausap ang embahada para maipasok agad ang mga apektadong OFW roon na pawang construction workers.
Sinisigurado lang nila na totoo itong mga job offers para sa mga na-laid off. To check kung talagang legitimate companies to, no? We're doing what we can. Tapos kinakausap nila yung immigration para yung mapabilis yung visa application ninyo.
Bibigyan ng bawat isang OFW na nawala ng trabaho ng 600 New Zealand dollars o katumbas ng higit 20,000 pesos. Huwebes naman nang atakihin ng nasa 4 hanggang 5 armadong Iranian Navy ang oil tanker na St. Nicholas sa Gulf of Oman. Nabihag nila ang mga crew nito na 18 ay Pinoy at isang Greek national. Ganti raw ito ng Iran sa pagkumpiska ng Amerika sa tanker na dati umano nilang pagmamay-ari. May kargang 145,000 metric tons na langis ang St. Nicholas oil tanker.
The Iranians sometimes take capture ships for political reasons or others. No? Usually sinasabi nila kasi they're intruding in Iranian waters. So hindi ang seafarers ang target them. They're not there to make hostages and seafarers or to harm them. So we're counting on that.
Nakausap na ng gobyerno ang ilang Iranian officials at sabi raw nito ay nasa full health ang mga tripulanteng Pinoy.
We're asking for the release. Gusto ko, bago Valentine's Day, nandito na, no? Bago matapos ang buwan.
Tuloy rin ang pakikipag-ugnayan ng Department of Migrant Workers sa kaanak ng mga Pinoy seafarer. Para sa One PH, Reiniel Pawid, News 5.